Mio i one two five mga bossing, dinayo tayo. From Pila, Laguna, ang layo ng pinanggalingan ni bossing. Napanood daw tayo sa TikTok ni boss. Ayan yung kanya unit. Ang concern ni sir, walang takbo yung kanyang motor. As in, walang arangkada. Ngayon, pagbukas namin ng C V T, ayan ang bumungad sa amin. Yung pulley at yung drive face na peke. Ayan, sobrang kintab po niyan mga boss. Kung mapapansin nyo, ang original po hindi ganyan. Iba rin naman po ang itsura, ibang-iba. Ipinakita ko kay boss yung comparison ng pulley at drive face na original at peke. Dahil ito nakakabit sa kanya, ay hindi ko naman sinasabing peke. Mali, mali yung term ko na peke. Ano siya ah? Hindi siya original Yamaha. No? Aftermarket brand na siya. Pati yung belt, ayan, oh, sobrang lambot. Ibang-iba yung physical appearance. Yan talaga, yung peke. Pirated talaga. Yung pulley, ibang-iba rin ang itsura. Malayong malayo sa original. So, syempre, hindi naman alam ni Bossing kung original o peke yung kinabit sa kanya, no? Kung original o aftermarket parts. Syempre, sila ay bumibili lang at nagpakabit sa isang motor shop. So, ito po ang ipapalit natin. No? Nagdesisyon si boss na papalitan ng brand new. Ayan, original. Dinigrehan na natin at kinalkal na natin yung flyball ramp. Original po yan, yung ating ikakabit ngayon na bago. Ayan yung kanya. Sobrang layo po ng itsura. Sobrang kapal ng mga poste niya. Pati yung daanan ng bola, ibang-iba ang itsura. So napakalayo talaga. Madali namang ma-identify. Kaya lang, syempre, hindi natin masisisi yung mga customer na nabebentahan dahil hindi naman talaga nila alam. Ito yung drive face. Brand new rin yan. Nadigrehan na natin, nalagyan na natin ng built-in washer. Ayan po yung original. Syempre, pati yung bell niya, which is original naman, yung nakakabit sa kanya, nilagyan na lang po natin ng fine linear groove. Ayan. Ginruban na lang po natin. No? Sinagad na ni boss. Sinulit niya na ang dayo from Pila, Laguna. Nag- Magpapa-C V T cleaning rin siya. Pati belt, pinalitan na din ni boss. So lahat yung pyesa niya ay two months pa lang, no? Bagong-bago, nakakapanghinayang. Pero wala, hindi natin masisisi yung customer at hindi niya naman alam. So sinagad na ni boss, magpapatono ng bola at clutch spring para sulit yung kanyang dayo. From Pila, Laguna, ang layo pa ng pinanggalingan. Maraming salamat po.
At eto naman, Nmax version one, lagutok issue. Lagutok issue na naman na nagkulay gatas ang gear oil. So five months ago, pinalitan na namin to ng bearing. Uh, ngayon naman ang nangyari, ayan, pinasok ng tubig yung kanyang gearings dahil sa breather hose na wasak. Ayan, butas yung kanyang breather hose, wasak na, malutong na. So papalitan na natin yan. Marami naman kami retaso dito ng breather hose. So ito mga boss ay lagutok issue rin. Na, akala ni boss ay mauulit na naman yung nangyari. Yung papalitan na naman lahat yung kanyang mga bearing. So hindi, goods naman lahat ng bearing. No? Ipe-press lang din natin, kagaya nung nakaraan. Ipe-press natin yung kanyang gearing. Nililinis lang ngayon ni Ben. Ayan. Lilinisin at patutuyuin. Tapos lalangisan. So ito yung kanyang gearing mga boss. Ayan. Tapos nang i-press. Naidikit na. Wala na siyang clearance ngayon. All right na. So ito ay aming ikakabit na at ipapatesting sa may-ari. Dahil kanina ito ay lumalagapak. Kahit ipreno mo lang, lumalagapak na. At sa arangkada, lagapak na lagapak din talaga ang tunog. Ibang-iba. Ibang-iba sa tunog ng lagat, laga, lagutok, lagapak ng normal. Ibang-iba po. So another problem solved na naman. So pinalitan natin ang bagong breather hose. Na-testing na ni boss. Nakalog na ang gulong. Problem solved na. So yun lang mga boss. Ride safe and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.